Hello, good afternoon mga ka-lods. So, yung gagawin pala, ang ginawa pala natin ngayon is nagkabit ng flashing mga ka-lods. Yan, oh. Uh, kung nakikita nyo yan mga ka-lods, so ito, uh, pinadanan ko ng sander. Uh, ibinaon ko yung flashing natin dun sa loob para hindi pangit tingnan, kasi pag tinupi lang natin at saka dinikit dito, pangit tingnan mga kalods. At saka pag uh, tumuklap yung Vulcaseal, uh, papasok pa rin yung tubig. Katulad niyan mga kalods sa gawa ng iba sa kabilang bahay. Ayan o, ayan. Tapos yun, andun. At saka yan, ayan. Ang pangit, pangit tingnan, madumi. Kaya ito mga kalods, so mas maganda to tingnan mga kalods. Oh, malinis na malinis. Uh, di ba mga kalods, saan ba mas maganda yung ang gawa ng iba o yung ginawa ko na ibinaon ko yung plastic? Bye bye.